Star Music nineteen. Please do subscribe. Thank you.
Hello mga ka-idol! Ngayon, pupunta kami ngayon sa aming mother para bisitahin muna siya sa ano, sa sementeryo. So, tara let's! Bili muna tayo ngayon dito ng kandila para doon kay mother. Pero bibili sana rin kami ng pusporo kaso wala daw si Kuya Benta. Kaya sabi niya, pwede naman ako humiram muna. Kaya maraming salamat sa iyo, Kuya. Thank you. And welcome dito sa ano, sa Public Palo Cemetery. Ayan, hanapin natin si Mother dito. <laughs> Na ano ako eh, na nakapunta rin, beses naman ako napunta dito kaso nawawala. Minsan di ko pa rin siya ano, ma matandaan. Pero alam ko naman kung nasan siya banda, basta malapit lang siya dyan. And itong ano ngayon, mas okay yung ginawa ng Palo Cemetery dito ngayon kaysa nung dati. Kasi yung dati masikip, at least ito ngayon, mas ano kang gumalaw dyan, maglakad dyan. Dati kasi yung, yung ano, yung puntod halos sa apak-apakan mo para makadaan doon papunta sa ano mo, sa beloved ano mo. So ngayon mas okay ito, um, thumbs up sa Palo. Ayan, kaya nakita na namin si Mother, andyan pala siya. Hello mama, kumusta po? Kumusta kayo dyan? And kasama dyan sila lolo, si lola, yun yung mga pinsan ko. Ma- Parang ano to eh, apartment ano to, pero lima sila dyan na nandyan ngayon. Mga ano na yan eh, matatagal na, so puro na lang yan mga bones na nandyan. Eh, pasensya na po mama kasi eh, wala kaming, hindi kami nakapagdala ng flower kasi wala palang mabilhan na flower doon sa labas, wala palang mga nagbebenta, akala namin meron. So pasensya po.